Edu Manzano at Vilma Santos tuwang-tuwa sa pagdating ng kanilang apo na si Baby Isabella Rose Manzano. Ang balitang ito ay mula mismo sa mga sources na close sa pamilya Manzano kung saan nakita mismo nila ang naging reaksyon ng mga lolo at lola ni Baby Peanut. Naiyak umano si Ate V nang masilayan ng apo lalo at nakita niyang kamukha pa ito ng kanyang anak na si Luis. Napakagandang bata daw, maputi. May side ng kamukha ni Jessy at minsan nakikita daw nilang kamukha naman ni Luis. Ibig sabihin, kombinasyon ng mukha ng mag-asawa ang nakikita sa mukha ng bagong addition sa pamilya Manzano. Si Edu naman ay sobrang tuwa rin nang makita ang kanyang apo sa unang pagkakataon. First time lolo rin si Edu kaya ngayon niya lamang nararamdaman ang pagiging isang lolo. Nitong January 1 sa pag-uwi ng tahanan ng pamilya Manzano kasama si Baby Peanut ay nagkaroon ng welcoming party at naroon ang buong pamilya nila na naghihintay.